Exit yan. Bawal dyan sa exit. <laughs>
Hindi ko makakapasok.
Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya Val Santos Matubang.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingaprab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
<laughs> Vlog, vlog.
Ayan, hello, hello po. Magandang umaga po sa ating lahat. It's me again, Kalingap Bella Ayop. Ayan mga Kalingap, andito po sa ating harapan ngayon si Ate Edna Vlogs. Ayan, andito na po siya sa Malalag.
Hello po. Ayan.
Papunta po kami ngayon sa Digos.
Ayan, supportahan natin guys. Latin pa ng Davao, sila Bella Ayop.
Yes po, andito din.
Mick and Agnes, at saka si Rachel Vlog.
Yes po, at si Kalingap Mick po ang ating ambassador ng Davao. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat at sana po patuloy po nating suportahan si Kuya Val Santos Matubang. At sa lahat po ng mga Team Kalingap po, makisuporta po mga Kalingap. Andito pa po kami banda sa Sulop. No, malayo pa po ang Digos.
Ah, ito ang sulop.
Opo.
Ito ang sulop. Yung maraming ano, maraming bibingka.
Sulop po ito. Maraming bingka.
<laughs> Ayan, bibingka. Bibingka. Paborito ni Kuya Val. Bibingka sa sulop.
Yan sa unahan, pwede ka po, tricycle sila Kuya Val po. Si Kalingapawe po ang nag-drive. Ano po kami dito sa Davao. Pedicab lang po ang aming available na sasakyan. <laughs> Experience ni Ate Edna na sumakay ng pedicab.
Sa amin ang pedicab na tinatawag yung malakma ano, yung parang multicab.
Ah, multicab.
<laughs>
Dito maliit.
Ito sa amin, ang tawag dito tricycle.
Ah, tricycle.
<laughs>
Oh, tricycle at tricycle sa ano? Ah, tricycle at pedicab. Pedicab sa Bisaya. Oh, pedicab.
Oo, gano'n. Ah, gano'n.
Team Kalingap dance, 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 dance.
Yan, nasa Palaga na tayo.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap.
Ano na ito, ate? Palaga. Ayan, sa inyong lahat po, andito po tayo sa Digos City. Yan, kung saan po ay dito po magbili ng motor sa Transcycle. Ayan po si Kuya Val. No, bilhan po ng bagong motor si Kalingap Mick at Kalingap Agnes para may magamit sila sa kanilang pag-vlog. Kasi nakita po natin yung kanilang motor ay ano po talaga, no, delikado. Plastic lang po ang lalagyan ng gasolina. Delikado po talaga kapag may magloko na mga bata. Tsak po ay siguradong sunog ang kanilang motor. Kaya heto po, kumuha po si Kuya Val ng motor para po sa kanila. Ayan, marami pong talagang salamat, Kuya Val. Thank you, thank you po sa kabaitan po ninyo. At nakita po ninyo kung ano po ang kailangan ng ating ambasador ng Davao. Kaya maya-maya po ay magagamit na nila Kalingap Mick at Kalingap Agnes ang bagong motor. Ayan. Andyan po sila sa loob. Si Kalingap Agnes na lang po ang ano, si Kuya Val at saka si Kalingapawe ang magkuha ng bisyo sa loob. Andito po kami sa sakyan. Kasama po namin si Ate Edna, pero ayun po si Ate Edna bumili ng tubig kasama si Rachel. Yan. Kaya sa inyong lahat po, marami pong salamat sa patuloy na pagsubaybay sa Team Kalingap. Thank you, thank you po ng marami. Yan, salamat sa tubig. Thank you.
Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin.
Salamat, Ate Edna, sa tubig.
Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers.
Ayan, lumabas na si Kalingap Awi.
Huwag nang intindihin pa Kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapuspalad, saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama.
Ano na, tatlo na kayong kalingap. Ayan,
Ano?
Kalinga,
Vlog ta daw, vlog nimo.
<laughs>
Vlog mo daw.
Sige, vlog dito.
Ay, tapos na.
Kaya nag-crowd dyan, hindi ka nagbaba.
Ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ang Team Kalingap ay lagi.
Nasa mall.
Ha?
<laughs> Aray, sana.
Kami one to, gamit yung dili.
Yeah. Wala man siya, oh. Wala. Exit yan! Bawal dyan sa exit! <laughs>
Yung makakapasok.
Mas pala kay Major Arnie.
Follow the leader. Follow sa amahan.
Hoy, dili. Wala na, Goy.
Ah.
Wala man unlimited rice ya.
Wala limited.
Okay lang.
Oh, okay ra. Taga-asa ka? Agunoy, mga <laughs> Ayan, isa sa fans po ni Kuya Val. Taga Malalag. Diet, ni ani ra siya dire, 2 days lang siya tapos mobalik siya diet. Oh, taga Malalag din na siya. Mag-apil siya alumni sa Holy Cross. Oh. <laughs> Ah, taga dira, taga Malalag ra.
Malalag.
Crossing, oh. Sorry, sorry dito kay napa siya dito. Ah. <laughs> Andito pala. <laughs> May fans pala dito si Kuya Val. <laughs> Dito po tayo, kain po tayo.
Team Kalinga Dance, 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 tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers. Huwag nang intindihin pa, kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapuspalad. Saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama.
Team Kalingap, Team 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 Kalingap, Team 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 Kalingap, Team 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 Kalingap.
Kalingap, Kalingap, Kalingap,
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ang Team Kalingap ay laging karamay nyo.
Team, Team, Team Kalingap, salamat sa inyo.
Team Kalingap Dance.
Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap, salamat sa inyo.
Team Kalingap Dance. Team Kalingap Dance.
Kuya, Kuya, Kuya Pa, Kuya, Kuya Pa, Kuya, Kuya, Kuya Pa, Kuya, Kuya Pa, Kuya, Kuya, Kuya Pa, Kuya, Kuya Pa, Kuya, Kuya, Kuya Pa, salamat sa inyo.
Team Kalingap Dance. Team Kalingap Dance.
Kuya, Kuya, Kuya Pa, Kuya, Kuya Pa, Kuya, Kuya, Kuya Pa, salamat sa inyo.
Oh yeah! Oh yeah!
Team Kalingap, salamat sa inyo. Team Kalingap, salamat sa inyo. Team Kalingap.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damiana'y napapainda.
Team, Team, Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, Dance.
Team Kalingap, dance, dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makat Andoy, Kalingap Abdul, Kalingap Habong, Kalingap Hussein. Yeah, yeah.
Team, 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 Kalingap, Team, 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 Kalingap, Team, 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 Kalingap, Team, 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 Kalingap, Team, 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 Kalingap, Kalingap.
Team Kalingap, dance, dance. Team Kalingap, dance, dance. Dance, dance. Dance, tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Team, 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 Kalingap, Team, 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 Kalingap, Team, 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 Kalingap, Team, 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 Kalingap, Team, Team, Kalingap.
Team Kalingap, dance, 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 Team Kalingap. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa.